Bago po tayo magsimula, heto po ang unang limang nag-comment, na sina Lodi, Mark Kian Virtudazo Alicer, Lodi Prince Princess, Lodi Tessie Bareng, Lodi Prince Eric Sharat, Lodi Raymond Sibugan. Salamat po sa inyong lahat, at kung bago ka pa lang dito, baka namin.
Ika isang daan at siyam na pong kabanata sa pagpapatuloy. Sinabi ng ating bida, habang nakatayo sa harapan ni Sword King na ang espada ng isipan ay mas mabilis kaysa sa espada ng pagkontrol ng ki. Kinakailangan lang nito ang isang saglit kumpara sa oras na ginugol mo sa pagsubok na pilitin ang sarili mong isagawa ang natural sword. Nakayukong sinabi ni Sword King habang naiinis na buwisit. Nagkamali ako dahil matagal na akong hindi lumalaban sa isang tunay na laban. Nanginginig ang buong katawan habang nagsusuka ng dugo, sinabi niya sa ating bida na maaari itong maging katapusan ko. Pero hindi magtatagal at mararanasan mo rin ang parehong kapalaran. Tumingin sa kanya si Sword King at sinabi pa na ang taong iyon ay tunay na isang Diyos. Ang Martial God. Dagdag pa niya na sa huli, kailanman ay hindi magagawang manalo ng mga tao laban sa Diyos. Sinabi pa niya sa ating bida na naalala ko ang unang beses na nakilala ko siya. Kahit na hindi niya sinadyang ipalabas ang kanyang enerhiya. Nawala ang lahat ng pakiramdam sa aking katawan, dumilim ang aking paningin, at tuluyang nagdilim ang aking isipan. Iyon ay sampung taon na ang nakalipas. Ang araw na naging Peerless Master ako. Na makikita si Martial God na nakangiti na lumiliwanag ang mata. Nanginginig ang boses na sinabi pa niya sa ating bida na Heavenly Martial God. Kahit ngayon. Sa simpleng pag-isip lang tungkol sa kanya. Nanginginig ang buo kong katawan sa takot. Isang takot na masahol pa sa kamatayan. Ganoon ang uri ng pag-iral niya. Pumuti na ang mata ni Sword King at pahiga na sa lupa habang sinasabi pa niya ang katagang ito. Bumulagta na ito sa lupa na makikita ang makapal na dugo nito sa lupa habang pinagmamasdan siya ng ating bida. At naiinis niyang sinabi sa walang buhay na Sword King na kahit na siya ay isang Diyos, kung siya ay miyembro ng Heavenly Martial Sect, mamamatay siya sa aking mga kamay. Tapos ang usapan. Ang sandaling nagtama ang mga mata ng Sword King at ni Wumuon ang huling sandali ng kanyang buhay. Nakatingin ang ating bida sa kanya at sinabi sa isip na lolo, hindi pa ito ang katapusan ng iyong paghihiganti, kaya't patuloy mo akong bantayan. Ang mga walang hiyang basura mula sa Heavenly Martial Sect na nangahas na gumulo sa aking pamilya ay pagpupunitin ko ng aking sariling mga kamay at tuluyang maglalaho. Ang mga nakasaksi sa eksena ay nakaramdam ng matinding lamig na bumalot sa kanila, na parang bigla silang nalagay sa ilalim ng isang nagyelong talon. Ganoon katindi ang uhaw ni Wumuon sa dugo. At lumipat ang eksena kung saan si Power Emperor ay nasa gitna ng isang malapitang labanan kay si Hayon at napatingin sa ibaba at sinabi na sandali. Makikita ang mukha nito na sumigaw na Sword King.
At naalala pa niya at sinabi na sila ay naging malapit na magkaibigan na nagbahagi ng mga saya at lungkot sa kanilang kabataan bilang mga motsyon. At kalaunan ay naging malapit dahil sa kanilang pag-iisa habang nagsisilbing mga espiya ng Martial Heaven sa kani-kanilang mga puwersa. At sila ay pinalaki ng makalangit na martial na sekta mula pagkabata. Malaki ang inaasahan nila sa aming pambihirang martial arts. Kaya't patuloy kaming naglalakad ng may isang layunin. Ang makaharap ang makalangit na Diyos ng martial. Ganun namin nagawang maging peerless master. Nalampasan namin ang hari ng espada at ang hari ng talim ng makalangit na martial na sekta at sa wakas ay pinalitan sila kamakailan. At naiinis pa nitong sinabi sa kanyang isip na dapat ay magkasama nating pinuksa ang mga salot mula sa mga ortodoksong sekta at umakyat sa mas mataas na posisyon. Kaya paano mo nagawang mamatay, tanging kaibigan ko, sa mga kamay ng walang hiyang si Song Wumoon? Sinabi naman sa kanya ni Lady Yeon habang umatake na saan daw siya nakatingin. Sinabi sa kanya ni Power Emperor na buwisit kang bruha ka. Tumingin ang ating bida sa labanan ng dalawa, at sinabi sa isip na kahit bahagya, mukhang may kalamangan si nakababatang kapatid na babae sa martial art at hindi dapat magkaroon ng problema kung iiwan ko sa kanya ang Power Emperor. Mabilis na kumilos ang ating bida. At sa isang iglap isang espada ang tumusok sa likuran ni Divine Monk na kanyang ikinagulat. Napalingon ito sa likod at napasabi na ikaw na bastardo ka. Mula sa likod sinabi ng ating bida na Mara. Huwag daw niyang sayangin ang oras niya sa walang kwentang walang hiyang ito. At sumama ka sa akin. Dagdag pa niya na dahil kayo ay nagplanong lipulin ang murim ng magkasama, nararapat lamang na parusahan kayo ng magkasama. Habang tumugon si Mara ay akmang tutusukin niya si Divine Monk. Na pinagpawisan ito at di makapaniwala na sinabi na paanong naglakas loob kang hamakin ako. Namuti ang mga mata nito sa dami ng tamang inabot niya sa ginawa ni Mara. At ito ay napasigaw ng sakit. At pagkatapos noon sinabi ng ating bida sa kanya, nalalakad ba tayo kasama ng iyong mga tauhan? Tumugon si Mara sa kanya habang nasa likod nito ang mga tauhan niya na oho. Simulan na patayin sila. Habang pinampas lang ng mga tauhan ni Mara ang mga humarang sa kanila, sinasabi pa ng mga ito na sila daw ay mga asasin. Patayin daw ang mga hayop na ito. Na ang ating bida naman at si Mara ay nasa ere na susugod. Sinabi sa kwento habang pinugutan ni Mara ang isang kalaban na si Song Wumuon, Mara, at ang mga asasin na tagasunod ni Mara ay nagwala sa battlefield at sinimulang masakerin ang puwersa ng Heavenly Martial Sect.
Dagdag pa sa kwento habang winasiwas ng ating bida ang kanyang espada na ang pinagsamang puwersa ni na Song Wumuon at Mara ay nasa antas na ng isang dakilang hukbo na lampas sa kapangyarihan ng sinumang individual. At tinaga ni Wumuon ang isang ito sa kanyang likuran. Tumingin sa kanyang gilid at sinabi pa niya sa kanyang isip na sa kasamaang palad, nawalan din kami ng maraming tauhan. Pero pwede na naming tapusin ito dito. At napatingin naman siya sa labanan ng dalawa ng tinamaan ni Lady Yeon ang leader ng domineering sect na si Power Emperor. At napatingin ito sa kanyang nahiwang katawan at sinabi na buwisit. Ang aking sugat ay malalim. Napangiti ang ating bida at sinabi sa kanyang isip na ang tsansa ng tagumpay ay pabor kay nakababatang kapatid na babae. Dagdag pa niya na talagang naging mas malakas ka, junior sister. Hawak ang braso nitong naputol at dumadaing ng sakit ang isang ito. Nilingon siya ng ating bida at sinabi na matagal na mula noong huli. Sodium Rock. Habang nakaluhod sinabi niya sa ating bida na tagapagligtas. Sino ang mag-aakala na hihingi na naman ako ng pabor sa iyo bago ko man lang masuklian ang utang ko mula noong huli? Dagdag pa niya na patawad. Tumingin sa kanya ng seryoso ang ating bida at sinabi sa kanyang isip na pabor. Tiyak na gusto niyang hingin sa akin na patawarin ang kanyang ama, ang Power Emperor. Dagdag pa niya na makikita ang kanyang mata na gayunpaman, ang Power Emperor ay isa sa mga taong naging dahilan ng pagkamatay ng aking lolo. Isa rin siyang miyembro ng makalangit na martial na sekta. Humarap ang ating bida sa kanya at sinabi na pasensya na. Pero hindi ko maaaring hayaang mabuhay ang iyong ama. Tumugon na sinabi sa kanya nito na nagmamakaawa ako sa iyo. Nakatingin sa ating bida at sinabi pa niya na kung papayagan mong mabuhay ang aking ama, magiging alipin mo ako habang buhay. At paulit-ulit siyang nagmakaawa sa ating bida. Habang nakatingin ang ating bida sa kanya, sinabi niya sa kanyang isip na ang puso daw niya ay nasasaktan. Bagaman ang Power Emperor ay isang kalaban at espiya na naglingkod sa makalangit na martial na sekta para sa kanyang anak, siya pa rin ang nag-iisang ama sa mundong ito. Tumungo ang ating bida at sinabi niya sa kanyang isip na gayunpaman, kung isa sa alang-alang ko ang lahat ng iyon, paano ko maisa sa katuparan ang hustisya at makakamit ang aking paghihiganti? At pagkatapos sinabi ng ating bida sa kanya na hindi daw niya mapapagbigyan ang kanyang kahilingan. Nakatingin ito sa kanya habang papatak ang mga luha sa kanyang mata na naiinis. At biglang isang malakas na sigaw na sinasabi na Song Wumuon. At ito ay kanyang narinig na ikinalingon niya. Nagtatakang sinabi ng ating bida sa kanya na ikaw ay si. At dito na po nagtatapos ang ika isang daan at siyam na pong kabanata.
Ika isang daan at siyam naput isang kabanata sa pagpapatuloy. Nakaabang ang espada nito sa lalamunan ni Binibining Hayosiol, habang may matapang na ekspresyon na muka ito. At sinabi sa kanya ng lalaking ito na nagkitang muli tayo, Song Humon. Dagdag pa niya na matagal ko nang hinintay ang araw na ito upang makapaghiganti sa iyo. Ang lalaking ito ay ang umudyok kay Baek Hae Ryong sa Iron Blade Baek family na kunin ang trono ng pagka-leader. At siya rin ay inaakala ng ating bida na patay na dahil siya mismo ang pumatay dito. Napatayo si Sogyum Rak habang nagulat na napatingin kay Binibing Ha. At pagkatapos ay mabilis itong umalis. Sinabi ng ating bida sa lalaki na siguradong pinatay kita noon. Paano ka pa rin buhay? Nakangiti ito na sinabi sa kwento na ninety-three Martial Soul ang nakapag-aral ng Heavenly Demonic Immortal Divine Art na naipasa sa Heavenly Martial Sect dahil sa isang taksil ng Heavenly Demonic Cult. Kahit hindi ito perpekto, nagbigay pa rin ito sa kanya ng nakakakilabot na lakas ng buhay. Tumugon ito sa ating bida at sinabi na nagtataka ako. Pero hindi ba dapat ako ang nagtatanong, hindi ikaw? Seryosong sinabi sa kanya ng ating bida na ganoon ba? At sa tingin mo ba ay isang bihag ang hawak mo ngayon? Nakangiti ito na naiinis at sinabi sa ating bida na ano? Sa tingin mo ba hindi ko alam na ang babaeng ito ay iyong kasintahan? Tumugon ang ating bida sa kanya na tama daw yon. Sinabi sa kanya ng lalaking ito na kung ganoon, ibaba mo agad ang iyong espada. At utusan mong tumigil sa pakikipaglaban ang iba. Dagdag pa niya habang tumingin sa matapang na reaksyon ng muka ni Binibining Hana kung hindi, puputulin ko ang ulo ng babaeng ito. Sinabi ng ating bida sa kanya na hindi. Hinding-hindi ko ibababa ang aking espada. At hindi rin mamamatay si Yosol sa iyong mga kamay. Ngumiti ito ng sobrang napipikon at sinabi na ano? Sa tingin mo ba hindi ko siya kayang patayin? Dagdag pa niya na sa bagay wala na rin akong matatakbuhan. Habang nakatingin ng seryoso si Binibining Ha sa ating bida, sinabi pa ng lalaki na kahit mamatay ako, tiyak na isasama ko ang babaeng ito sa impyerno. Hindi ka ba naniniwala? Kumislap ang mata ng ating bida. At sa isang iglap naputol ang braso ng lalaki, at nabutas ang katawan nito na kanyang ikinagulat. Napasabi pa ito habang malalagutan na ng hininga na isang mind sword. Sinabi ng ating bida sa kanya na hayop ka. Hindi mo ba masyadong minamaliit ang isang peerless master? Hindi na ako ang dating ako. Napaluhod ito at tumatawa pang sinabi na tama daw yon. Dagdag pa niya sa kanyang isip na walang kahit anong pagkaantala sa kanyang mind sword. Makikita ang mukha nito na sinabi pa sa kanyang isip na hindi ko inakala na magagamit niya ang advanced mind sword na ito ng dalawang beses ng sunod-sunod.
Iyon ang aking pagkakamali. Sinabi pa ng ating bida sa kanya na naintindihan mo na ba ngayon? Sa kakayahan mo, imposibleng makahawak ka ng bihag sa harap ko. Nang bigla siyang nagulat nang umatake si Binibining Ha at sinabi na sinadya ko ring mahuli dahil alam kong mangyayari ito. Tinamaan ito ng nagyelong enerhiya at napasabi na buwisit ka. Tumingin ang ating bida kay Binibining Ha at sinabi na natakot ka ba? Tumugon itong may pawis sa pisngi at sinabi na hindi. Paano ako matatakot kung kasama kita, Jeje? Isang sigaw ang maririnig habang may isang matulis na bagay na may nakakabit na lubid na Power Emperor. Mabilis na nasalo ito ni Power Emperor at sinabi na wala na tayong magagawa. Hinatak ito mula sa ere na ikinagulat ni Lady Yeon. At ito ay napunta sa lalaking sumaksak sa ating bida na akala na namatay na siya, at kay Lady Yeon na nakatingin sa kanila ang mga ito. Nagulat si Lady Yeon nang makita niya ito at napasabi na ang hayop na yon. Na napasabi naman ang ating bida habang nakatingin at nangangalit ang ngipin na ang hayop na yon ay si Viper Emperor. At sinabi sa kanya nito na magkikita tayong muli. Abangan mo ito ng mabuti. Naiinis na sinabi ng ating bida sa kanyang isip na nakakainis. Nagamit ko ng sobra ang aking inner key sa paggamit ng Mind Sword laban sa Sword King. Wala nang magagawa ang Mind Sword ko laban sa mga hayop na yon ngayon. Habang mabilis na umalis ang mga ito, sinigaw pa na maghintay lang kayo. Kayong mga hayop mula sa Justice Coalition. Nakatingin ang ating bida sa kanila at sinabi niya sa kanyang isip na nagagalit na Viper Emperor, tiyak na papatayin kita at ang Power Emperor. Kahit nakasama niya si Sihayon, wala siyang paraan para malaman kung may iba pang paragon ng Heavenly Marshal na naghihintay sa direksyon na tinatakbuhan ng Viper Emperor. Sinabi naman ni Lady Yeon sa kanyang isip na ang hayop na iyon ang naglagay sa akin at kay senior brother sa sitwasyong ito. Hindi kita palalagpasin sa susunod. Habang mas maraming regrets ang isang tao, mas masakit ito. Bagamat nakakadurog ng puso na mawala ang Power Emperor, hindi nila hahayaang mag-isip siya tungkol dito ng masyadong matagal. Habang nakaluhod tumatawang sinabi ng lalaki sa kanya na hindi dito matatapos ang lahat. Dagdag pa nito na sa huli. Magdurusa ka sa isang sakuna kasama ang mga hayop na iyon mula sa Orthodox sects. Tiningnan niya ito at sinabi sa kanya na dahil sa iyo, ang pamilya Baek ay dumaan sa isang digmaang sibil. Napakarami sa amin ang namatay. Gayunpaman, kailangan kong magpasalamat sa iyo. Nakangiti ito at sinabi na ano. Itinutok ng ating bida ang kanyang palad na naglalabas ng enerhiya, at sinabi na salamat sa pagbibigay sa akin ng pagkakataong patayin ka ng dalawang beses. Sa pagkakataong ito, tiyak na papatayin kita. Tumawa ito na na parang nabaliw, ang mga mata ng ninety-third Muhyon ay umikot pabalik, at naglabas siya ng malakas na halakhak. At sinabi na siya daw ay isang immortal. Hindi daw siya mamamatay.
Sinabi ng ating bida sa kanya na tila gusto mong subukang takasan ang katotohanang darating. Pero kahit baliw ka, hindi ibig sabihin na makakalimutan mo ang lahat ng sakit. Nilagyan ni Humuon ang kanyang palad sa tiyan ang ninety-third Muhyon at nag-inject ng ki sa kanyang katawan. Ang buong katawan ng lalaki ay biglang naging pula. Ang baliw na tawa ng lalaki ay naging sigaw ng sakit. Ang kanyang mga mata, na umikot pabalik na parang baliw, ay bumalik sa normal na sumisikat sa sakit at takot. Nakangiting sinabi ng ating bida sa kanya na magdusa ka at mamatay ng dahan-dahan. Dagdag pa niya na Heavenly Martial Sect. Magiging demonyo ako upang labanan kayo. Makikita ito na sumigaw ng sobrang sakit dahil sa inilagay na enerhiya ng ating bida. Makikita ang mukha nitong na-distort at sinigaw pa na patayin mo na lang ako ng mabilis. At ang mga mata nito ay nanlalaki at naglalabasan ang mga ugat sa sakit. Tiningnan ng malamig siya ng ating bida at sinabi na magiging maganda sana kung tumagal pa ng kaunti ang katawan mo. Ito na ba ang lahat ng kaya mo? Dagdag pa niya na Martial Heaven. Tanging isang dyablo lamang ang gagawa ng ganito, ngunit kung kailangan kong maging isang dyablo para harapin ka, kung gayon ay maging ganon ako. Ang mga panloob na organo ng ninety-third Muhyon ay niluluto mula sa loob. Usok at singaw ang lumabas sa kanyang bibig, ilong, tainga, at mga mata. Hindi nagtagal, ang kanyang buong katawan ay natupok ng apoy mula sa loob, at siya ay naging isang dakot na abo at nawala. Sinabi pa ng ating bida na pumunta ka sa impyerno at humingi ng tawad sa mga biktima ng Iron Sword Baek Family na namatay dahil sa iyong maruming pakana. At sinabi sa kwento na makikita ang usok ng katawan ng lalaki na nang mamatay ang Sword King at tumakas ang Domineering Emperor kasama ang Viper Emperor, nawalan ng moral ang puwersa ng Heavenly Martial Sect. At karamihan sa one hundred eight Martial Souls ay nalipol, at ang ilan na natira ay tumakas ng buong lakas. Nakapikit ang ating bida na sinabi pa sa kwento na marami ring isinakripisyo ang Orthodox Sects, ngunit dito nagtapos ang lahat ng labanan. Nakatingin sa kanya ang dalawa at sinabi ni Blade Emperor na sa pagkakataong ito, iniligtas na naman tayo ni Song Wumuon. Tumugon si Martial Emperor na hindi ko maiwasang aminin ang galing ng bata na iyon. Sinigaw na sinabi naman ng commander ng hukbo ng gobyerno na tapos na ang labanan. Bumuo ng pangkat para habulin ang mga tumakas na kalaban at tulungan ang mga sugatan. Tumugon ang mga ito na opo, sir. At mabilis namang lumapit ang tagasunod ni Lady Yeon at sinabi na aming Panginoon. Ayos ka lang ba? Lumingon ito sa kanila at sinabi na ayos lang ako. Dagdag pa niya na dalhin muna ang mga sugatan sa Heavenly Demonic Cult. Tumugon ito at sinabi na okay po, aming Panginoon. Gumamit ng sound transmission ang ating bida kay Lady Yeon at sinabi na junior sister. Masaya ako na ayos ka lang.
Tumugon ito at sinabi sa kanya na masaya rin akong makita kang ligtas, senior brother. Maluhaluha pa niyang sinabi sa kanya na ngayon, wala nang dahilan para tayo ay maglaban, tama ba? Ngumiti ang ating bida at sinabi sa kanya na oo. Hindi na natin kailangan pang maglaban. Dagdag pa niya na kung ganoon. Salamat at buhay ka, junior sister. Sinabi rin sa kanya ni Lady Yeon na ako din. Salamat at buhay ka, senior brother. Pagkatapos ay nagkatinginan silang dalawa habang nakangiti sa bawat isa. At dito na po nagtatapos ang ika isang daan at siyam naput isang kabanata.